For today's video guys, so ito meron kami dito ka-stream, bali five v five kami dito. Bali ito yung mga nangyari sa mga tropa, malakas din itong kalaban namin na to ang mga tropa eh. Bali ang kita nyo naman sa mga picking din namin at sa mga galawan nila. So ito nga pala yung mga ka-scrim namin dyan mga troll. Yan. Tapos ito naman yung aming picking. Yan ano. O baka makalimutan mo pa. Pwede mong palike and follow na rin sa akin page. Let's go!
Ano bang plano? Sana naman kahit padala ng panaginip ang sabi magbago. Kung anong gusto na presyo ay ganun, oo at tapat tayo trato. Di na maita sa inyo, sa amin malayo na di nagtatago. Meron tayo ng pinakabago, na nandito kami sa litrato. Bulaklak sa sapin paghiga mo. Sunog ang magkano mang gusto para lang sa suot mo buong maghapon. Cause nobody get where you coming from. Baby, some things so and done. Baby, I'm next up to your ex. Dapat mahaba ang pilahan. Uvit na, cash baby, mama, mine. Kung pang mas you Versace, mine nandun mati sa makabila. Kaya nasa puso at liig, di maturo ang mali. At ako na lang ang sakto para sa'yo na pangarap. Blow on your flashlight for champagne, gusto niya nice like that. Oh, nasa sunroof nakatungaw, she like nice like that. Riding highway in her fashion, yeah, she nice like that. She's been so yeah, she nice like that. Yeah, she nice like that. Oh, oh, yeah, she nice like that. Ooh, she's been so yeah, she nice like that. Oh, oh, yeah, she nice like that. Ooh, she's been so yeah, she nice like that. Nakain niya na mag-isa. Sa sarili niya ay kaya niya dali. Pero dama ko pati nadama niya. Dama ko. Pagkasama niya ako, iba pa rin, iba maglambingan. Konsintihan tayo kahit sandali. Kahit anong maisipan, madali nang gawin. Pareho tayo kaya magkaulan. Pareho tayo. Pareho pag tinitigan makina. Kaya pag yung mga tao sa paligid, gusto tayong kamerahan. Baby, alam mo naman yung mata ng iba lagi nakaabang. Di sila makalamang sa'yo, bagay na bagay ka sa alabang. Girl, sabi ko lang na kailangan mo, tas sumagot ka agad, ako lang. Parang sarap marinig ko, sige bukas biyahe tayo pa Japan o kahit saan. Huwag ka na rin mag-impake, bili na lang tayo ng bago sa Louis Vuitton. Prada, Versace, Gucci, Balenciaga, Dior, whatever you want. Blow on your flashlight for champagne, gusto niya nice like that. Oh, nasa sunroof nakatungaw, she like nice like that. Riding highway in her fashion, yeah, she nice like that.
Keep control, yeah, she nice like that. Yeah, she nice like that. Oh, oh, yeah, she nice like that. Ooh, keep control, yeah, she nice like that. Oh, oh, yeah, she nice like that. Ooh, keep control, yeah, she nice like that. Ano bang plano? Saan naman tayo dadalhin ng panaginip mo? Sabi mo parang kung anong gusto na presyo ay gano'n, oo, at pagkatayo trato. Di na maipagkaila sa amin, malayo lang di natatago. Meron tayo ng pinakabago, malandi matamis sa litrato. Bulaklak sa sapin paghiga mo, masunog ang magkano mang gusto para lang sa suot mo buong maghapon. Cause nobody care where you coming from. Every Sunday so and done. Baby, I'm next up, so your head dapat mahaba ang pilahan. Ubod na, cause baby, mama, mine kung kamusta you. Versace, may nandun na sa magkabila. Pera sa bulso at lihe, di maturo ang mali. At wala lang ang sakto para sa'yo na pangarap. Demonyo flashlight sa something gusto nice like that. O nasa sunroof na tungo she my nice like that. Riding highway and I fashion, yeah, she nice like that. Keep control, yeah, she nice like that. Yeah, she nice like that. Oh, oh, yeah, she nice like that. Ooh, keep control, yeah, she nice like that. Oh, oh, yeah, she nice like that. Ooh, keep control, yeah, she nice like that. Alam ko na kaya niya na mag-isa. Sa sarili niya, kaya niya dalhin. Pero dama ko pati nadama niya. Pagkasama niya ako, iba pa rin, iba maglambingan. Konsintihan tayo kahit sandali. Kahit anong maisipan, madali nang gawin. Pareho tayo kaya magpaulan tayo. Pareho pag tinitigan makina. Kaya yung mga tao sa paligid, gusto tayong kamerahan. Baby, alam mo naman yung mata ng iba lagi nakaabang. Di sila makalamang sa'yo, bagay na bagay ka sa alabang. Girl, sabi ko lang na kailangan mo, tas sumagot ka agad, ako lang. Parang sarap marinig, sige bukas biyahe tayo pa Japan o kahit saan. Huwag ka na rin mag-impake, bili na lang tayo ng bago sa Louis Vuitton. Prada, Versace, Gucci, Balenciaga, Dior, whatever you want. Demonyo flashlight sa something gusto niya nice like that. O nasa sunroof na tungo she my nice like that. Riding highway and I fashion, yeah, she nice like that. Keep control, yeah, she nice like that. Yeah, she nice like that.
Oh, oh, yeah, she nice like that. Ooh, she's so yeah, she nice like that. Oh, oh, yeah, she nice like that. Ooh, she's so yeah, she nice like that. Sana naman kahit dadalhin mo panaginip mo, sabi mo klaro. Kung anong gusto na presyo ay ganun, oo, ay pagkakatrato. Di na maita sa inyo sa amin, malayo ang di nagtatago. Meron tayo ng pinakabago, walang di maganda sa litrato. Bulaklak sa sapin paghiga mo, sunog ang pagklaro mo gusto para nasa suot mo buong maghapon. Nobody care where you coming from. Baby, sometimes so one time. Baby, I'm messed up so your head sapat mahaba ang kinahan. Ubod na, class baby, mama, mine kung kamusta you. Versace, mine nandun man sa magkabila. Pera sa puso at liit, di maturo ang mali. At ako na lang ang sakto para sa'yo. Napakarami luho niyang flashlight sa champagne. Gusto niya nice like that. O nasa sunroof nakatungo, she like nice like that. Spanish highway and I fashion, yeah, she nice like that. She's so nice, yeah, she nice like that. Yeah, she nice like that. Oh, oh, yeah, she nice like that. Ooh, she's so nice, yeah, she nice like that. Oh, oh, yeah, she nice like that. Ooh, she's so nice, yeah, she nice like that. Alam ko na kaya niya na mag-isa. May sarili niya ay kaya niya dali. Pero naman ko pa dinadama niya. Pagkasama niya ako, iba pa rin, iba maglambingan. Konsintihan tayo kahit sandali. Kahit anong maisipan, madali nang gawin. Pareho tayo kaya magpaulan. Pareho pag tinitigan makina. Kaya pati mga tao sa paligid, gusto pa yung camera ko. Baby, alam mo naman yung mata ng iba lagi nakaabang. Di sila makalamang sa'yo, lagi na bagay ka sa alabang. Girl, sabi ko lang na kailangan mo, tas sumagot ka agad, ako lang. Parang sarap marinig ko, sige bukas biyahe tayo pa Japan.
Victory!
Agad ako lang. Parang sarap marinig ko, sige bukas biyahe tayo pa Japan.